Mga kapatid ko sa pananampalataya, welcome back po muli sa ating channel. At itong mga tanong na ito at komento ay bigyan po natin ng linaw, basahin natin. Alam po ba ng patay siya ay wala na sa lupa? At bago po natin ito bigyan po ng magandang discussion, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Sumaatin nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas. Ngayon po, para maintindihan po natin itong mga ganitong komento, kapag ang isang tao po'y namatay, alam ba niya yung mga nangyayari dito sa mundong ito? Kasi po, yun ang dapat nating malaman sa tanong na ito. Ulitin ko po, sabi niya, alam po ba ng patay? Kasi po, pag patay ka na, wala ka nang alam, wala ka nang kamalayan sa nangyayari dito sa ibabaw ng lupa. Basahin po natin dito sa Hebreo nine twenty-seven sa mga sulat ni Apostol Pablo, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito'y ang paghuhukom ng Diyos. Dapat po natin malaman lahat ng tao ay mamamatay. Pero tandaan din natin, bubuhayin muli yan sa huling panahon para hukuman ni Kristo. Ano po? Yan ang dapat nating malaman. Pero dito sa inyong itinatanong, ano ho, wala po ng kamalayan yung mga namatay yung kanyang katawan. So wala na po yung pakiramdam, wala na yung kaisipan na kung saan yung kanyang katawan ay bumalik na sa alabok ng lupa. At ito ating basahin dito po sa Ecclesiastes three twenty. Lahat ay tumutungo sa isang dako, lahat ay buhat sa alabok, at lahat ay muling babalik sa alabok. So malinaw po yung ating katawan na binubuo ng dugo't laman ay babalik yan sa alabok, doon po sa lupa. Ano ho? Babalik sa alabok yan. Dahil diyan po tayo nagmula. Yun po ang malinaw. Ano ho? Ngayon, para maintindihan natin itong tinatanong ninyo, wala na pong pakiramdam at wala nang alam yung iyong katawan kasi po bumalik na yun sa lupa. Ngayon, ito ang tanong natin. Kasi po, meron tayong sangkap ng ating katawan. Katawan, espiritu at kaluluwa. Ngayon, basahin natin dito sa aklat ng Tesalonica five twenty-three. Pakabanalin nawa kayong lubos mismo ng Diyos ng kapayapaan, at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagdating ng ating Panginoon Jesucristo. So ito po yung ating sangkap na kung saan ay maingatan natin hanggang sa pagbabalik ni Kristo. Pero kung namatay po yung ating katawan, bumalik na po sa alabok ng lupa, meron po tayong kaluluwa at espiritu. So saan po pupunta yung ating espiritu at kaluluwa? Yan ang ating tatalakayin ngayon Sapagkat ngayon, ang sasagutin natin muna yung iyong gustong malaman, wala na pong kamalayan yung kanilang uh, katawan sapagkat ganito po ang mababasa naman natin sa kasulatan. Ecclesiastes nine five, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay. So ibig sabihin, kapag kompleto pa ang iyong pagkatao, may katawan ka pa, alam mo na ikaw ay tutungo sa kamatayan. Ibig sabihin, kung ika'y nagkasakit o tumanda na, darating at darating yung pagkakataon na mamamatay po ang tao. Ngunit, tuloy natin, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay. So pagpatay ng katawan mo, wala ka nang alam na nangyayari dito sa mundo. Tuloy pa natin, at wala na silang gantimpala sapagkat ang alaala nila ay nakalimutan na. Ibig sabihin po yung kanilang mga kaisipan, yung kanilang pagpaplano, yung mga dapat nilang gawin, hindi nila yung magagawa kasi wala na yung kanyang katawan. Ibig sabihin, bumalik na sa alabok ng lupa. Ngayon, balikan natin yung talata na kung saan yung natitira na lang yung espiritu at kaluluwa na binanggit natin dito sa Unang Tesalonica five twenty-three. Sa pagbabalik ni Kristo, bubuhayin muli tayo. So kasama yung katawan, espiritu, at kaluluwa. Ngayon, ang tanong, kapag namatay ang tao, ang ating katawan babalik sa alabok ng lupa, pero yung espiritu at kaluluwa saan naman pupunta? Baka isipin ng iba, pagala-gala. Hindi po gagala yon. Ang sabi ng salita ng Diyos, dadalhin yon sa lugar ng mga patay, yung kaluluwa at espiritu. Ngayon, para malaman po natin kung saan pupunta yung ating espiritu at kaluluwa, babasahin natin dito sa Ecclesiastes twelve seven. At ang alabok ay bumalik sa lupa na gaya naman ng una, at ang espiritu ay bumalik sa Diyos na nagbigay nito. Ngayon, para maintindihan natin, yung ating katawan babalik sa alabok. Ano, babalik doon sa lupa kapag inilibing. So wala ka ng kamalayan ang iyong katawan, wala na yung pakiramdam. Hindi ka na mag-iisip na kung saan, bakit ka nakalagay doon sa lupa. Hindi ganoon, ano. Ngayon, yung espiritu mo naman at kaluluwa, mayroong pagdadalhan yan. Kasi dito, sinabi to, bumalik sa Diyos na nagbigay nito. Ibig sabihin, bahala ang Diyos kung saan ilalagay itong ating espiritu at kaluluwa. Ngayon, kung sa piling ng Diyos, ibig sabihin kung ikaw ay mabuti, gumagawa ng mabuti at sumusunod sa kanyang pamaraan at utos, yung espiritu mo hindi doon sa lugar ng mga patay, hindi pagdurusa. In, sa lugar na inaaliw naman ang iyong kaluluwa. Ang iyong katawan gumawa ng kasamaan. So, parehas ding ililibing. At yung espiritu mo, pupunta doon sa lugar naman ng pagdurusa. Yan ang aalamin natin sa mga sulat ni Lucas. Ngayon, alamin natin yung dalawang tao na kung saan ay nagtiis ng kanyang buhay Ibig sabihin, nagtiwala sa Diyos. At yun namang isang tao nagpasasa sa buhay, kahit siya'y napakayaman, walang pakialam patungkol sa Diyos. So tingnan natin ang dalawang taong ito kung saan napunta yung kanilang espiritu at kaluluwa. Hindi po pagala-gala. Ano ho? Ito ang alamin natin. Saan mo nadadalhin after na mailibing yung kanilang katawan? Ang magdadala po ng espiritu at kaluluwa, mga anghel, kung saan dadalhin. Kung mabuti ka, doon sa lugar na inaaliw ang kaluluwa mo. Pero kung ika'y masama, ang iyong espiritu dadalhin ng mga anghel doon sa lugar ng pagdurusa o paghihirap. So basahin natin muna ito. Yung dalawang tao na namatay, yung katawan ay inilibing. Basahin natin. Dito po sa Lucas sixteen twenty-two, at nangyari, namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Namatay din naman ang mayaman at inilibing. Ibig sabihin, yung katawan ng pulubi, inilibing. Pati yung lalaking mayaman, inilibing. Pero yung kaluluwa ng pulubi na tinatawag ay si Lazarus po, dinala ng anghel sa piling o sa kandungan ni Abraham. Kasi po, kung babasa tayo ng ibang salin, maintindihan mo natin, no? Yung kandungan po ay, yan po, sa piling ni Abraham, kasama ni Abraham. No, namatay din naman yung mayaman, saan dinala ng anghel? Yun ang atin namang aalamin. So, da, saan dinala yung lalaking mayaman after na mailibing yung kanyang katawan, yung kanya namang espiritu, saan dinala ng anghel yung lalaking mayaman? Ituloy po natin sa twenty-three. At habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo si Lazarus na kasama ni Abraham. So malinaw po, kapag ang tao po, kapag masama ka, ang iyong espiritu o kaluluwa, dadalhin doon sa lugar ng mga patay na pagdurusa. Lugar ng mga patay pero pagdurusa. Samantalang yung si Lazarus nasa piling ni Abraham. Kung babalikan po natin yung twenty-two, yung po, sa piling ni Abraham, dinala ng anghel. Kung i-Englishin natin para maintindihan natin ay ito po. Basahin po natin dito sa English, Luke sixteen twenty-two sa translation po ng International Standard Version. One day, the beggar died and was carried away by the angels to Abraham's side. The rich man also died and was buried. Malinaw po na nasa tabi ni Abraham yung lalaking pulubi o na tinatawag na Lazarus. Samantalang yung rich man o mayamang lalaki, namatay din at inilibing yung kanyang katawan, pero yung kanyang espiritu saan dinala? Puntahan natin sa twenty-three. In the afterlife, where he was in constant torment.
He looked up and saw Abraham far away and Lazarus by his side. Malinaw po, nasa piling ni Abraham si Lazarus, samantalang yung lalaking mayaman naroon po sa constant torment, yung lugar po ng paghihirap. Ngayon, para hindi po tayo malito dito sa Ecclesiastes twelve seven, at ang alabok ay bumalik sa lupa na gaya ng una, at ang espiritu ay bumalik sa Diyos na nagbigay nito. Kasi po, mayroon pong tinatawag na pagkabuhay na muli. So, kung pagkabuhay na muli, dapat alam natin nasa lupa pa ho siya. Kasi kung iisipin ninyo, nasa langit, paano siya bubuhayin pa muli? Eh, nasa langit na ba sila? Ayun po ang common sense diyan. Ang sinasabi ng iba, bumalik na raw sa Diyos at nasa piling na ng Diyos. Eh, paano kung bubuhayin muli? O basahin natin ha, sa huling araw, bubuhayin muli ang mga taong namatay. Paano yun? Kung ang common sense ninyo, ang mga taong namatay nasa langit na. O, di ba? O, basahin muna natin yon. Bubuhayin muli yung mga taong namatay. Yung kanilang katawan, yung kanilang uh, espiritu at kaluluwa, mabubuo uli ho yun pagdating ni Kristo at para tayo humarap sa hukuman ni Kristo. Di ba't malinaw po yung sinabi natin kanina dito sa Hebreo nine twenty-seven, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito'y ang paghukom. So doon sa paghuhukom, haharap ka kompleto. May katawan, may espiritu at kaluluwa. Pero ang sinasabi ninyo ng iba, yung kanilang daw kaluluwa o espiritu ay nasa langit, eh paano sila haharap pa? Ay nasa, nasa harap na na pala ng Panginoon, nasa langit na. So hindi po ganun ang dapat maging diwa natin dito sa talatang ito. Ano ho? Kasi marami ho talagang nalilito kasi hindi inuunawa. Pag sinabing bumalik sa Diyos, bahala ang Diyos kung saan mo nadadalhin yung kanilang kaluluwa, yung espiritu. Doon nga sa lugar ng mga patay na tinatawag na Sheol. Yung isang lugar naman doon, sa lugar ng mga patay, may Hades. Lugar naman yun ng paghihirap. Kaya dito, naiintindihan natin. So puntahan natin. Babalik ang Panginoon, bubuhayin muli yung mga namatay kay Kristo. O basahin po natin. Ngayon mga kapatid, ay titingnan muna natin yung mga naunang propeta. Anong sabi, anong pangako po sa kanila. Dito muna po kay Propeta Ezekiel thirty-seven twelve. Kaya sabihin mo sa kanila na ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, mga mamayan ko, bubuksan ko ang mga libingan ninyo, bubuhayin kayong muli at ibabalik sa lupain ng Israel. So malinaw po yan. Sa pagbabalik po ng ating Panginoong Kristo, silang mga banal bubuhayin muli.
Nakita po ninyo? Iyan po'y pangako sa bayang Israel. O isa pa, kay Daniel naman, tingnan natin. Daniel twelve thirteen. At ikaw, Daniel, ipagpatuloy mo ang iyong gawain. Mamamatay ka, pero bubuhayin kang muli sa mga huling araw upang tanggapin ang iyong gantimpala na inihanda para sa iyo. E tingnan po ninyo, kung nasa langit na po si Daniel, e bubuhayin din po siya. Kaya po, mali po yung unawa ng iba dito sa Ecclesiastes twelve seven na sabi ninyo, nung ibang nagpapaliwanag, ay kapag daw namatay ang tao, pumupunta ng langit. Paano naman yung masama? Yung espiritu na napakasama, babalik din ba sa Diyos? So hindi po babalik yun sa Diyos. Ayaw nga ng Diyos na ang espiritu may masama. Yung mga espiritu nga na lumaban sa Diyos, pinaalis doon sa langit. Di ba? Yung mga anghel, mga espiritu rin po yun na lumalaban sa Diyos, kaya pinatanggal sila o pinaalis sila doon sa langit. Nakita po ninyo, ibig sabihin. Kaya ho dito sa ating channel, naglilinaw ho tayo sa inyong mga itinatanong. Kaya salamat sa nagtanong na ito, pero hindi ko na hinanap yung pangalan niya doon sa YouTube channel niya. Pero ang importante dito yung tanong. Para maintindihan natin, alam po ba ng patay siya ay wala na sa lupa? Alam po niya na yung kanyang katawan merong unawa. Kapag namatay yun, wala na yung alam na sa nangyayari sa ibabaw ng lupa. Pero yung kanyang espiritu at kaluluwa, afterlife, ibig sabihin, doon sa kabilang buhay na tinatawag napunta ng o napunta ng Sheol o napunta ng Hades. Yung mabuti, napunta doon sa piling ni Abraham. At yun namang masama, napunta doon sa Hades na tinatawag na paghihirap. May significant yan pagdating sa in the future. Yung ibig sabihin the future, yung paghuhukom, dadalhin pa uli sila doon sa ikalawa namang kamatayan ng paghihirap. Yun na po ang mas matindi. Kaya nga po, sinabing ikalawang kamatayan, yun po ang pinaka-final judgment naman sa mga taong parurusa na hindi sumunod sa Diyos. At yung mga nagbanal, bubuhayin din para bigyan ng gantimpala. Ito'y mababasa natin dito sa Juan five twenty-nine. Alamin natin sa mga sulat ni Juan. At magsisilabas ang mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay, at ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. So malinaw po, kaya bubuhayin ka muli. At bumasa pa tayo sa ibang salin, dito pa rin po sa Juan five twenty-nine, at babangon sila mula sa kanilang libingan. Ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan, at ang mga gumawa ng masama ay parurusahan. Kaya wala pa sa langit. Lahat ng taong mabubuti, bubuhayin din. Yung mga taong masama, bubuhayin din. Kaya haharap sa hukuman ni Kristo. Kaya itong ating sinabi, ano, Balikan natin. Sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan, tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa, mabuti man o masama, nang nabubuhay pa siya sa mundong ito. So malinaw po, haharap tayong lahat sa hukuman ni Kristo. Kaya ngayon pa lang, dahil ikaw ay nasa hustong pag-iisip, pagkatao, alamin mo ang dapat gawin, alamin mo ang pamaraan ni Kristo at sumunod ka na sa kanyang pamaraan para hindi tayo mahatulan. Kaya narito po yung channel para turuan tayo doon sa mga taong namamali ang diwa, pinakahuhulugan na katulad po nito, no, ay mali ang pagkahulugan nila, maling-mali po yung pagkahulugan nila dito sa Ecclesiastes twelve seven. Di ba? Ang kailangan nila, pag namatay ang tao, ililibing yung katawan at yung kanyang espiritu at kaluluwa, bumabalik na agad sa Diyos. Hindi po. Ang Diyos po ang naglalagay kaya saan ka muna ilalagay para buhayin ka muli, para harap-harap ka kay Kristo, kung ikaw ba'y nakasunod o hindi. Mga kapatid, hindi ko na po hahabaan ng discussion dito. Ano ho? Ang importante, mailinaw po lang natin itong question na ito. Ang sabi po dito, ulitin natin, alam po ba ng patay, siya ay wala na sa lupa? Tandaan po natin, yung katawan nga po natin, kapag ito'y nasira, ay ito'y babalik na sa alabok ng lupa. Kaya wala na itong alam na na nangyayari sa ibabaw ng lupa. Ano ho? Pero yung kanyang espiritu hindi pagala-gala. Ano ho? Dinadala agad ng anghel kung ikaw ay mabuti doon sa piling ni Abraham. At dapat nating malaman, yung anghel naman ang nagdadala doon sa lugar ng paghihirap, yung mga espiritong hindi sumusunod sa Diyos. Nakita po ninyo, yung mga tao na ang kung saan ang kanyang pinahalagahan ay yung mga bagay na pangmundong ito. Hindi nila pinahalagahan yung mga mabubuting bagay mula sa Diyos. Kaya sila, yung kanilang kaluluwa at espiritu ay dadalhin doon sa lugar ng paghihirap para maranasan nila kung gaano kahirap ang mawalay sa Panginoon. Nakita po ninyo? Ngayon, dahil doon sa binasa natin kanina, Ecclesiastes chapter twelve verse seven, na ang espiritu daw nila ay bumabalik sa Diyos, paano kung masama nga naman? So, hindi po dadalhin doon. So ngayon, may paghuhukom nga po para humarap kay Kristo, para pagdating ng panahon, babalik siya para sunduin yung mga pinabanal. Maging yung mga unang propeta, maging sa panahon natin ngayon, maging tayong mga hindi Hudyo, ay sumampalataya din po, makakaranas tayo ng biyaya at pagpapala mula sa Diyos. Kakamtan natin ang kaligtasan kung tayo sasampalataya at susunod sa kanyang pamaraan at utos. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At pakisubscribe na rin po ng ating channel, God's Word, ReadScriptures. Sumaatin ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoon Jesucristo na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po ng ating pag-aral, God bless you po sa inyong lahat.